Kahit anong gawin nga nitong si Ronnie na pagtawag dito kay Gian ay hindi na talaga siya pinapansin. Nagmumukha lamang siyang tanga. Buong akala niya ay kaya pa niyang pasunurin itong si Gian. Subalit natauhan at nahimasmasan na itong si Gian. Hindi na niya ito basta-basta mauuto. At nagulat na lamang siya nang biglang may darating sa kanyang bahay. Sa pag-aakala niya ito ay si Gian. Subalit hindi. Ikinagulat niya sapagkat si Dennis ang dumating kung saan galit na galit. Dito sinalaysay ni Dennis na malaki ang kanyang hinala at mga tama ang kanyang mga kutob dahil na rin sa mga iilang bakas na iniwan nga nitong si Ronnie. Kahit anong gawing pagdidinay ni Ronnie na wala siyang kinalaman sa pagkamatay nga ni Joy. At ang sabi pa niya ay minamanipula lamang ni Carol ang lahat at nagpauto naman umano itong si Dennis. Agad ba siyang sinabihan nitong si Ronnie na ano naman daw ang makukuha niya kung siya ay kakampi sa side nga nitong si Carol? Huwag niya sabihin na nagbago lamang ang kanyang mga desisyon sapagkat iba na ang pagtingin niya dito kay Carol, kaya naman ito'y gumagawa lamang ng paraan at nakikisawsaw. Ano man ang sabihin nga ni Ronnie ay wala na siyang pakialam sapagkat para sa kanya hindi na ito tungkol kay Carol kundi tungkol sa kanya.
Talaga.
Sa oras nga na nilahad niya ang lahat tungkol sa kanilang dalawa ni Wilfred at dito siya naghanap ng mga ebidensya at sa kanyang mga social media ay maraming mga bakas kung saan magtuturo na posibleng itong si Ronnie ay may kasalanan. Lalong-lalo na nung gabi nga na mamatay si Joy ay mayroon siyang post at saktong-sakto sa oras ng pagkamatay nga nitong si Joy. Kaya naman nasabi nga nitong si Dennis na malinaw lamang na naroon siya sa crime scene nung gabing yun. Kaya naman lalong magpapanik itong si Ronnie. Unti-unti nang lalabas ang kanyang mga tinatago ayon kay Dennis at hinding-hindi siya titigil sa pagkatutulungan niya itong si Carol na mailantad kung sino talaga ang totoong salarin. Samantala, ito naman si Gian ay agad na nga pinuntahan itong si Wilfred. Inilahad niya ang katotohanan tungkol sa kanilang dalawa ni Ronnie at ayaw na ayaw niyang magpapanipula pang muli at magpagamit pa. Maraming nasasaktan itong si Ronnie at gusto niyang sabihin na ang lahat ng sa ganon ay maging malinaw na ang lahat. Alam niya na makakatulong siya sapagkat sa tagal na pagsasama nila ni Ronnie, maraming naiipon ng mga lihim itong si Ronnie at napakamaling desisyon kung saan inaway niya itong si Gian at instead na mahalin ay pinaasa lamang ito at tila ba ginawang isang puppet na sunod-sunuran lamang sa kanya.
Nasaktan ng husto si Zian kaya naman sinabi niya tama na ang kahibangan nitong si Ronnie. Kailangan na na malaman ng lahat kung sino talaga si Ronnie. Matapos isalaysay nga ni Zian ang katotohanan tungkol sa kanilang dalawa ni Ronnie, ay hindi na nagdalawang isip itong si Wilfred. Agad niyang uh, pinasundo si Ronnie ng mga pulis upang paimbestigahan. Buo na ang kanyang desisyon. Lalong-lalo na rin itong si Amber kung saan gustong-gusto na rin malaman ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina. Nagulat na lamang itong si Ronnie matapos ngang dumating itong si Wilfred. Buong akala niya ay kakausapin siya at makipagkasundo sa kanya. Subalit iba sapagkat may dala itong mga pulis at sapilitan na nga siyang kinuha para magbigay ng depensa laban sa kanya sapagkat mayroon nang nagtestigo laban sa kanya at kailangan magsalita siya kung talagang totoo ang pinagsasabi nga nitong si Zian. Nagkaroon sila ng argumentation na pagdating nga doon sa, sa presinto, ngunit sinabi nga nitong si Zian na hindi siya nahibang sapagkat alam niya ang lahat. Kaya nga alam niya kung bakit namatay nga ang anak nga nitong si Carol sa loob nga ng kulungan. Hindi lang mang ito tungkol sa stress sapagkat talagang motibo yun itong si Ronnie. Dahil sa takot niya na magkabalik nga itong si Wilfred at itong si Carol dahil sa kanyang ipinagbubuntis, agad siyang kumilos. Inutusan niya itong si Domingo, ang tauhan sa loob nga ng ospital, para painumin nga itong si Carol nang sa gano'y tuluyang malaglag ang baby sa loob ng kanyang tiyan. Kaya naman lalong naipon ang galit nga nitong si Wilfred matapos matuklasan na siya pala ang naging dahilan kung bakit namatay ang kanilang baby ni Carol sa loob ng tiyan. Noon ay sinisipan niya ang kanyang sarili at nakokonsensya pa siya na siya ang naging dahilan kung bakit na-stress ng husto itong si Carol dahil sa inaway-away niya. Ngayon malinaw na ang lahat na si Ronnie pala talaga ang tunay na problema.